Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon guys ay mag-share ako ng aking blessing galing kay YouTube. Meron ako isang taong bibigyan ng kaunting, ano, kaunting tulong. Dahil ito ay byuda. Byuda siya guys at yung anak niya apat.
Mama, hindi ako
Ayan. Dadalhin ko sa kanya yung aking kaunting ayuda. At saka nagbigay din ako sa aming simbahan. Kasi magpipiesta. Nag-donate din ako sa ng konting halaga din sa, sa, sa aming simbahan. Kaya tara guys, punta na tayo doon sa bahay ng aking pagbibigyan. Tara. Guys, yung ibibigay ko sa kanya, dalawang kilong bigas, dalawang sardinas, isang kape, dalawang noodles, at yung miswa.
Ano ba? Ano ba?
Yung sardinas saka yung miswa. Yan, konting tulong lang sa kanya guys. Ayan.
Hanggang sa daw,
Yan ang ating dadalhin sa kanya.
taon na piyesta, sardinas yung ulam.
Ay, doon, doon tayo aakyat, oh. Doon sa taas na yun, doon tayo aakyat. Nandun yung bahay ng aking pagbibigyan. Yan. Lakad lang tayo. Akyatin lang natin yan. Yan. Ito ako kay Banet. May bibigay ako sa tulong.
Ah.
Konting ano lang.
Kala ko ano eh.
Kaunting. <laughs> Ito, dito ka. May kape pa eh.
Oo. Nakain kasi sila.
Yun, ito si, ah, si Ate Banet.
Ay, salamat, Tinansi.
Ayan ah. Ayan. Ano masasabi mo dyan? <laughs> Ayan. Nasa kanya niya ang kanyang ano,
Salamat.
tulong. Bigay tayo ng tulong kay Ate Banet. Ano, kita na. <laughs> Nag-share tayo ng blessing sa kanya. Ayan. Ano masasabi mo sa ano, sa kaunting tulong?
Salamat sa kaunting tulong sa bigay ni Ate
Ayan. <laughs> Ate Nancy.
Tinansi.
Kalimutan pa. Ayan. Ayan, salamat.
Salamat po.
Ayan, bye-bye. Bye-bye na kayo dun. Ayun. Bye-bye.
Bye-bye.